Okay. Uh, ante kita matikang uh, maupay nga adlaw sa iyo nga tanan. Uh, adi ak mag nag-inasimbol sin sayo nga water vendo. Uh, may adton mga nag-order, shout out na la. Salamat sa iyo pagtapod. Uh, tingin na tato mga panggagamiton. Uh, magamit kita sin coin slot yapon as usual. Uh, tikang inisan Alan coin slot. Universal coin slot ni. May nini siya ka upod nga mga wire. Uh, nagamit kita sin uh, power supply twelve volts five ampere. Amo ini siya twelve volts five ampere. May nakagamitan nga power supply para gumana nato ang water vendo. Uh, sayo pa uh, ang kanya gihapon L E D frame para sa sa kanan coin slot. Ang importante liwat ang kinahanglan mayaon, uh, kinahanglan tagad ini siya. Amay na din nagko-control siya sa flow sa tubig. Uh, may ni ang ginsusugan niya solenoid valve. Dati nagamit ak sini nga solenoid valve twelve volts, pero diri gud adto kan kay pag makusog gud ang pressure nagwawakay dayon, diri nakaka-close siya. So magsasari ak sini nga to twenty volts. So hope nga maging maupay. Nagamit adi pa. Nagamit lang ak sini siya sin push button. Ini nga push button na kuan ini siya san sa kanan video okay. Uh, ako lagi gamit kay maumanan available, maumanan buro barato. May nini siya kaupod nga switch adi sa push button. Adi man nagamit ak sini para inisan start nga sin ang push do nga kulay para nakukuan sa mga ralog.
Sayo pa. Adi. May na ginagamit siya timer four digit. four digit siya. Uh, ang model sini niya G Y fifteen E. May latin na siya mga kaupod ng mga kanya kung sa scooter harness wire, pero di man ini harness wire. Ano? So antes kita mag antes kita magtikang sini kay amo man lang yung mga kinahanglanon. Antes kita magtikang pag-wiring, uh, isusulod din siya sin box. Actually nak box team na. Uh, intro na kit. Okay. Makadi na kita ha. <clears throat> Ah, adi nga pala anak din. Dai. Adi na anak box. Ah, ini siya na ini ano anak isusulod sa bibig sa box. Okay. So, tikangan ta. Adi gyapon ni an nalintang at na naitaod unlock. Unlock gyapon sa para sa sa kanan mga coins ano siya din. So, matikan kita no. Ah, ini ngayon nga ako uh, simbolon sa yana. Uh, atong tulo nag order naghatag sang kanra pagtapos sa ako. Nagpahimo sini nga water vendo machine. So tulo ini nakasimbolon na. So anak ipapakulaw la sa iyo ang sayo lang ang unit kay para masundan niyo at mga interesado mga hibaro. So
Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay.
Namo nga giampo.
Simple lang mi, walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang mi nga makakaon pirmi, pamilya magkatapok kanunay nga alegre. Limpyo ug presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagutmon. Mumata og sayo, mag-atiman sa mga hayop, daghan mig buluhaton hangtod ang adlaw.
So, okay, adi na, na-set up na. Uh, ato like to try. Uh, mahulog kit coins, dos pesos. Pero na-accept na rin siya sin one peso old, new. Then five pesos old, new. Then ten pesos old, new. Then twenty pesos coins. Na-accept na rin siya. So, adi, naitag ko na ang solenoid valve. Adi man siya. <clears throat> Ado, sa sunod ko nga video, ipapakulaw ko kung paano mag-wiring sa didi sa sulod or didi lang na sa gawas antes sa sulod sa box. So, ako lang na gin shortcut ang nga video kay mala to gabi na. Pasensya na lang. So, adi, ako na yung ginapura. Magsasarikit. Baka babati man niyo, ang pa, malagatak ini siya, ma, matunog ini siya, magkiklik ini nga solenoid valve. Kay kon maghulog kit piso, then ato na ini start or pause, start or pause. So, ade, magsarikit ha. So, ade, na, zero zero. So, kada coins ini, kada piso, equivalent to twenty seconds. Pero depende na ini sa current or flow or pressure sa tubig. Kay ma-adjust kit sini kay kung mahingadto ni sa customer. Ma-adjust kit siton sa kanya equivalent sa piso, ma-adjust kit dito na. Pero ini yan, naging try ko lang ini sa twenty seconds. So, magsarikit. <clears throat> Mahulog kit piso.
Ada, nag ano siya sin twenty seconds. So, pamati kam. Pag start ko sini sini nga green button, malagatik ini siya. Pag push ko sini, malagatik na lat siya, malagatik na lat otro para i-close ang flow san tubig. So, pamati. So, naglagatik ano? So, ma-push kit. Hmm, naglagatik na siya. So, continuous. Pag ten seconds sini, ma-alarm ini siya man magtitinunog iton sin para mag-alarm siya. So, continuous kit. Pag continuous, press the red button ulit. Ah, ten seconds. So, warning yan, warning tone yan nga malapit na matangkos anim oras. Ah, close na. So, okay. Nala ini gin-shortcut ng video kay an oras mala alarm na. Ano? So, salamat, salamat, salamat.